Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Myles Turner kailangan ng Warriors at ang balitang Clippers dehado pa rin sa Lakers kahit may James Harden na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga mga kaballers makuha ng Lakers ang kanilang panalo ng nakaraan kontra sa kupunan ng Orlando Magic, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court bukas kontra sa Clippers. Well, para nga po sa kaalaman ninyong lahat mga kaballers, labing isang beses na nga pong natalo ang L A Lakers ng kanilang karibal na L A Clippers sa kanilang mga nakaraang pagtutuos. Kaya naman bukas nga mga kaballers ay talaga namang napakahalaga ng kanilang paghaharap, lalo pat kailangan na kailangan nga po talaga nilang makabawi sa Clippers. Ngunit kahit man nga po marami nga ang nagsasabing dehado daw ang Los Angeles Lakers sa magiging laro dahil sa mas lalong lumakas nga daw ang Clippers sa pagdating ni James Harden, ay may inilabas pa rin ngang impormasyon sa ngayon ang mga analyst na mukhang malabo pa rin ngang maglaro itong si Kawhi Leonard at itong si Paul George. Samahan mo pa mga kaballers nang hindi pa rin nga po pwedeng maglaro itong si James Harden, lalo pat kailangan pa nga nitong sumailalim sa mga training ng Clippers upang magamay nito ang kanyang laruan. Kaya naman mataas nga po ang porsyento na dehado nga sila bukas kontra sa kupunan ng L A Lakers na alam nating kumpleto sila. Dumako naman tayo sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga mga kaballers, bukod kay DeMar DeRozan ay nadagdagan na naman nga po sa listahan ng G S W itong si Myles Turner sa kupunan ng Indiana Pacers. Para nga sa kaalaman ng lahat mga kaballers, isa nga itong si Turner sa mga big man na palaging naiuugnay sa kupunan ng Golden State. Well, sa pinakabagong impormasyon nga mga kaballers, sa ngayon nga ay may inilabas na naman nga pong bagong trade proposal itong mga N B A analyst. Makukuha nga mga kaballers nitong Indiana Pacers sina Gary Payton the second, Kevon Looney, Jonathan Kuminga, kasama ang twenty twenty-eight first round pick. Habang sa Golden State Warriors naman ay makukuha rin naman nga nila itong si Myles Turner. Well, hindi na nga po mga kaballers bago ang trade rumors na ito dahil ng nakaraang season pa lang mga kaballers ay madami ng issue kay Turner papunta sa Warriors. Sa kasalukuyan nga mga kaballers ay hindi na nga po main option nitong Pacers si Turner, kumbaga sa ngayon ay hindi na nga po siya masyadong pinapahalagahan. Sa trade ngang ito mga kaballers ay masusolusyonan na ang problema ng Warriors dahil na rin sa magkakaroon na nga sila ng legit na big man. Bukod pa dyan, mayroon rin nga ito mga kaballers flexibility paggawa ng spacing. At higit sa lahat, magaling nga ito mga kaballers pag-usapan na ang pagdedepensa nito sa kanilang ring. Modern big man rin nga pong matatawag itong si Turner dahil bukod sa taglay nitong galing sa depensa ay mayroon rin nga po itong tira sa labas. Kaya naman masasabi talaga nating malaking bagay nga itong si Turner sa kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.